Kimmosmos? Ha? Nasisingob to ka mo byon nya mamangan. Ni alagaron to ka ni. Pakita mo dito ay. Aga dela mami ni kimmenjo ko sunay. Hindi, pakita mo ko dito. Ha? Dela. Paan sa sapat ko sunay? Ang camera ay sabo. Eh uh, eh uh, eh. Uh. Ah, oh. nasi singup tu teh siram ambo. Hmm? Nih. Uh. Udahlah. <laughs> Grabe kau mas-mas. <laughs> pa. Nah. Smooth. Ah. Uh, ah. Uh, ah. Uh, ah. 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 Smooth. At ang tindala nun to. Smooth. Nara sa lamay mo smooth na. Smooth. Na nabagla niya. Smooth. Ah. Uh, ay! Ay! Bakit niya? Ah, <laughs> ano pa? Mm, mm. Nasa so sa Oplus. Nara sa na Singa bago. So, okay, si ka. La, si tukuzon. <tukuzon> mm. Si, <tukuzon> si mapa, yaguson, ay. Okoy, okoy. Nara sa lami.